Hello, what's up, what's up? Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga idol. So sa ngayon mga idol, nandito tayo sa baybaying dagat. At tayo'y titingnan natin kung mayroong nangingisda. Sa tingin ko mga idol, walang nangingisda gawa ng masamang panahon. Ayan. At mayroon dito tayong kaibigan na nagtatrabaho sa kanyang bangka, minamasilya. Ayan. Ang ating karagatan eh maalon talaga ito sa gitna ng dagat mga idol. Ah. Ayan si pangalan mo? Ay! <laughs> Magkano bili niyo bangka nito? forty? Ha? forty ang pagkabili nila nito mga idol. Bagong bili nila. Naibenta, naibenta niyo yung malaking bangka, no? Tapos ito ang binili niyo, maliit. Yung bangka na malaki mga idol, nabenta daw nila ng eighty. Tapos ito nabili nila ng forty. May, may forty pa sila, no? forty mga idol, napakamura. Ah, kasama ng makina. Kasi pagka malaki yung bangka dadalhin sa laot mga idol, pagka ang hanap buhay mo yung mamusit ka lang, parang sagabal na, no? Ah, malaki. Saka mampayaw. Maganda itong ganitong kalakihan mga idol kasi mabilis. Saka tama lang sa pang pamusit. Pagka nanghuli sila ng pusit sa laot. Sa ngayon, walang isda, walang pusit. Dahil masamang panahon. Kagabi magdamag ang ulan ah. Ang lamig kagabi. Kaya yung ating karagatan mga idol, at dito naman sa tabi, walang alon. Pero pagka nasa gitna ka naman ng karagatan, napakaalon na ito. Saka ang ating baybaying dagat ay hibas. High tide. Ay, low tide ba? Ayan. Saka yung mga bangka na, yung bangka na yun na may mga kala mo may karga. Ano yan, na namimili sila ng baboy sa Burias Island. Kasi doon sa Burias Island daw mga idol, mga mura lang daw ang baboy doon.
Kaya doon sila namimili at maraming farm doon ng mga babuyan. At doon sila namimili tapos dadalhin nila dito. At mayroon naman silang buyer dito kaya binibili din sa kanila. Tapos pagdating naman dito sa buyer nila mga idol, biyaheng Maynila na naman, litsonin, dadalhin sa Lydia's Litson. Kahit saan pa man dyan sa Maynila. Ayun. Medyo talagang ano pa sa panahon ngayon mga idol eh. Hindi na, wala naman bagyo kaya lang maulan. Ah. Shout out nga wala, uh, shout out muna sa lahat ng mga silent viewers at saka sa mga kasama kong vlogger. Shout out po sa inyo lahat yan. Maraming maraming salamat po sa suporta nyo. Kahit bihira lang po ako mag-upload dahil busy po ako. Nandun po tayo lagi sa bundok. At pasensya muna po kayo sa akin. Hindi po ako makapag-reply sa inyo gawa ng busy po tayo. Uunahin muna natin yung ating hanap buhay. Kaya ngayon nandito, nandito tayo sa baybaying dagat at tinitingnan natin ang karagatan mga idol. Wala naman siyang alon pero wala talagang nangisda sa ngayon. Kaya maraming maraming salamat sa suporta nyo. Magandang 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 umaga po sa inyong lahat dyan. Sana'y lagi po tayo magdasal sa ating gawain sa pang-araw-araw at sana'y ligtas tayo sa anumang kapahamakan. At lahat ng mga O F W, kung saan man kayo sulok dyan, lahat-lahat ng mga O F W, shout out po sa inyong lahat dyan. Maraming salamat po sa suporta nyo. At dito naman sa Pilipinas, maraming salamat din po. Shout out sa inyong lahat dyan. At ato'y tayo nandito sa baybaying dagat at tinitingnan ko lang po ang baybaying dagat natin kung mayroon pong nangingisda. Ang tasos tingin ko wala. Gawa na medyo makulimlim. Pero dito sa tabi siguro mga idol, kung subukan yung mga tinatawag nilang baling-baling, mayroon ka talagang makukuha dito. Kaya lang mga dilis, kaya kung ano-ano pa man, basta maliliit na isda. Magan okay na yun, sariwa at mura pa. Yung isang halagang isang daan mo, napakarami. Kaya lang sa ngayon, parang walang nangisda, kagawa ng magdamag ang ulan kagabi. Walang tigil ang ulan.
Ito nga mga idol, makukulimlim eh. Ah, makulimlim, maulan. Kaya tatapusin ko lang muna itong <laughs> aking pagbablog hanggang ano, eight hours lang. Ah, eight hours, eight, eight minutes lang. Kaya maraming maraming salamat sa inyo sa suporta nyo. God bless. Sana ay maging malusog ang ating mga katawan at tayo'y kumain ng very healthy. Ayan. Ay mga kabataan mga idol, maaga-maaga sila nandito. At sila ay nagpapaambon. Katulad ko rin, nagpapaambon. Ayan. Ang ating baybaying dagat naman ay napakaganda. At ang mga bangka ay nahibasan. Maya-maya na naman yan mga idol, lalaki na naman ang tubig dagat yan. Kaysa ngayon, no, maliit pa ang tubig dagat. Kaya lang wala ka na makuhang panganang hibasan ka dito mga idol, wala ka na makukuha dito talaga. Hindi katulad sa ibang lugar, Karting Burias, Masbate, at sa iba-ibang mga lugar, pagka doon ka manghibasan, talagang pag kunting lakad mo lang may makikita ka na. Lalo na doon sa Masbate, mga liswi at ano, crabs, mga limasag yan. Eh, bala ko pa naman sana nga alis mga, ngayon mga idol, pupunta sana ako sa bundok dahil may nakita ako doon na mga, mga palapanyog at gagawin ko sana ng tingting eh. Maliliit lang siya ng nyog. At dami, walang nakaka, walang nakakapunta doon kundi ako lang. Ah, nagkita kami ng may-ari kahapon, kaya yun, napagsabihan ko na kukunin ko yung mga palapanyog, gawin kong walis tingting. Kaso lang maulan, hindi tayo makaalis. Uh, diyan lang tayo sa bahay at may, may rami naman tayong gagawin dyan. Tayo magkakayas ng ating ano. Kaya ito, dito sa baybaying dagat, eh, maulan din. <laughs> So hanggang dito na lang mga idol. God bless. Ingat-ingat po tayo sa ating gawain sa pang-araw-araw. At sana iligtas sa anumang kapahamakan. At lahat ng mga O F W. Ingat-ingat po tayo. Shout out po sa inyong lahat dyan. God bless po.